Hindi na malingid sa kaalaman natin na ilalabas na nga ng Netflix ang Father and Son arc sa Baki series. So ngayon nga pag-uusapan natin ang magiging opening arc ng series na to. Pero bago ang lahat, ang naging opening song ng Father and Son arc ay kinumpos ni Sarah Senya ng Sky High. At mapapansin natin sa Father and Son arc ay yung mga color effect nito sa fight scene ng Baki. Sa akin kasi personally okay naman yung mga color effect na inilagay nila sa animated. At makikita din natin sa opening ng Father-Son arc ay si Retsu Kaio na nasa isang boxing ring. Pero kung titignan natin yung pinakaunang opening ng Father and Son arc, mapapansin natin yung maraming bandal sa bawat street wall ng kalsada. Pati na din yung mga kalsada ay may mga bandal. Sa dulo nga makikita natin dito si Baki Hanma na kung saan parang handang-handa itong labanan ng kanyang ama. Sa kabilang dako naman makikita naman natin si Yujiro Hanma na nasa isang bundok. Hindi ko alam kung saan lugar to pero makikita natin na tuwang-tuwa pa nga ang animal dito. At makikita din natin ang mangilan-ngilan na laban nilang mag-ama sa opening. As I said nga no, maraming color effect nga ang kanilang nilagay sa animated na paparating na arc. Kung kayo'y tatanungin guys, magiging maganda kaya yung magiging animated kapag nai-air na ito sa national TV? Comment your opinion guys no. At bago pa ang magiging laban ni Baki kay Yujiro may mga kalaban pa ito bago ang kanyang ama. At sa arc nga na to may makikilala tayong bagong karakter na kung saan binis ito sa real life person at ihahalin tulad nga ito sa Filipino legend na si Manny Pacquiao. At sa Father and Son arc nga ay makikita natin ang bagong karakter na si Manny Acquio na kung saan isa itong super welterweight champion. Bigay tayo ng kaunting impormasyon kay Manny Acquio. Isang amateur boxer ito na kung saan naging professional boxer ito ng walang katalo-talo. At as a professional boxer, nagkaroon ito ng 14 na laban by weighing of knockout in the very first round pa lang. At nagkaroon sila ng confrontation ni Retsu sa isang gym. Dahil napansin ni Manny ang isang punching bag na sirang-sira na nag-iensayo dito si Retsu. Dahil sa curiosity ni Manny, niyaya niya si Retsu na makipag-sparring nga daw ito. Pero sa una hindi pumayag si Retsu na makipag-sparring nga dito dahil martial arts nga daw yung kanyang genre. Pero sabi naman ni Manny okay lang daw kahit gumamit nga daw ito ng sipa sa sparring nila. Pero sabi ni Retsu na pumapayag na daw ito makipag-sparring at hindi daw niya gagamitin ang kanyang mga paa. Since boxing sparring naman daw yung laban nila, hindi naman daw martial arts. At dito nga nagmamadali si Manny na maka-sparring nga itong si Retsu. At nang nagsimula na nga ang laban nilang dalawa sa unang round pa lang ay nagpapakiramdaman muna ang dalawa. At unang umatake nga dito si Manny ng mabilis ng right straight pero na-counter naman agad ito ni Retsu ng isang right straight hand na kung saan bagsak naman kaagad dito si Manny. At makikita din natin sa opening ito ang si Yujiro Hanma na tinamaan ng kidlat habang naglalakad na wala man lang kahit anong pinsalang natamo sa kanyang katawan.
At makikita din natin ang pag-activate ng isang technique ni Baki na endorphins during laban nila ni Yujiro Hanma. At hindi naman lingid sa kaalaman natin, itong ang technique ni Baki na endorphins ay exclusive lang sa kanya. At kapag naka-activated nga ito, binuboost nito yung endurance, speed, even yung pain resistance ng katawan ni Baki. Unang nakita nga natin ang endorphins nung unang season ng Baki the Grappler during laban ni Baki at Yazazaru.
来い来い。これ。すごいすごい、これ半端じゃないぜ。これか。そうよ、それがエンドルフィン。一流と言われる修行僧、彼らのほとんどはこの体験をしてるのよ。
During laban nga nila ni Pickle, buti na lang hindi naka-endorphins si Baki dito. Paano pa kaya kung naka-endorphins plus Demon Back si Baki, malamang tinalo niya si Pickle ng saglitan lang. Ano sa palagay nyo, di ba?
過去、肉体のダメージでのみ発動した少年の脳内麻薬。その脳が肉体のダメージを経ずして反応した。ピクルが放ったハエも殺せぬ安全パンチが男の持つ最大のウィークポイント。
At yung pinakahuli nga dito na makikita natin ay yung demon brain ni Baki na kung saan kaparehas ng demon back nito. Palagay ko no, pati yung utak ni Yujiro Hanma ay ganito din since Hanma bloodline naman sila. Ewan ko lang din kay Jack Hanma kung ganyan din yung brain niya since Hanma din naman siya. Pero guys, kung kayo tatanungin no regarding sa animation na ilalabas ng Netflix, magiging worth it kaya ito? And for me personally no, sana maganda yung kalalabasan ng animation ng Baki pag ipinalabas na ito since fans talaga ako ng Baki since elementary days ko pa. At syempre malamang isa din sa inyo. Kasi kung panonoodin nyo yung naging laban ni Baki at Pickle sa animation ay nag-improve naman talaga ito since nung pinakaunang season which is Baki the Grappler pa. So see you in the next video guys, maraming salamat. Peace.
お前たち親子は大きくなりすぎた。
始まるわけだ。どこにでもある親子喧嘩。
かしこまれ。未熟者らしく己の全存在をかけてこい。存分にやれバキ。
さあ、行ってみようか。
<laughs> We are really high up, man. <laughs> Oh, look who's here. Man, this is crazy. Uh-oh, here comes the ground.